Hello, good morning. Good morning. Welcome back ulit sa ating vlog. Duyubi na ngayon, Saturday. Anong petsa ba ngayon? February 3. Ang bilis ng araw, no? Ang bilis ng panahon. Ewan ko ba kung bakit. Kutsi! Ay, yung anak ko. Alis kami ngayon sa ano, mag-grocery kami. Ewan ko ba kung bakit pag tumatanda na ang bilis ng panahon, ang bilis ng araw, ang bilis ng buwan. Kits yo. Ang bilis-bilis ng panahon talaga. Hi, te, hi, te. Ang lamig. So ngayon, ayun, mamamalengke nga tayo, paulit-ulit ang lola. Kasi ngayon, Setsubun ang tawag dito sa kanila. May pamahiin kasi sila na yung pagkain ng ehomaki. Yung taon-taon niyang ginaganap nila, kultura nila dito ng mga Japanese, na pag kumakain ka daw ng pagkain na yan is maganda ang ibig sabihin.
もうそれ倒れ
Imi nani nandake sono ehomaki taberu to. Shiawase daw. Shiawase, ibig sabihin happy.
で今回は東の方だからドンキホーテの方ね。
Happy, happy daw ang ano, shiawase daw. Pag kumakain ka daw nung pagkain na yan.
だから
Yung magiging happy ka ba ang life mo? Ganun, sabi. Nani?
東の方を見て恵方巻き食べるの。だから絶対に西とか北とか向かずに食べる。
Ayun. Pagkakain ka daw nun, haharap ka daw doon sa higashi. Higashi, imi, anong tawag, ano?
東に食べるとわかんない。
Ayun, haharap ka daw doon sa bandang west, ang tawag niyan ay west side, east side, di ba may north, may south tayo. Haharap ka daw doon sa bandang yon kasi para maganda ang ibig sabihin at magiging matutupad yung pangarap. Ah, pangarap! Ano ba? Pangarap, guys? Matupad yung kakain lang naman. 'Di ba? May ibig sabihin ba pati? <laughs> Iba, eh, marami talaga mga pamahiin ang mga Japanese. Pero sige lang, i-embrace natin yung kultura nila dahil dito tayo nakatira at yun, kailangan natin i-embrace. Kasi dito na tayo, nanatili ng nag-asawa na tayo, nagkaanak na tayo, ayun yung ating trophy. So, hindi na natin dapat baliwalain, ganun, tama ba?
Sure.
Kailangan nating umagree kung anong meron sila, ibagay natin yung sarili natin, hindi sila ang magbabagay sa atin, kundi tayo ang magbabagay. Kasi nandito tayo sa bansang ito. Dito ang destiny natin, kumbaga. So, wala, dami ng daldal day, no?
So, ayan. Busy kay siya sa iyang pagpamalingki anang iyang card, no?
はい、どうも、で
<laughs> Namalingki siya siyang sudlanan og card sa tagpipiso lang naman. Yan lang kaligayahan niya. Nag-date kami ngayon, grocery, bonding namin mag-ina dahil yun lang. Nani kata no? Card.
これ全部。
Ah, yan ang binili niya ngayon. At ito yung mga card niya sa Dragon Ball. Ay, Diyos ko, day! Manong. <laughs> Ayan yung sa man mukha mga na mukha man ako ang nakuha diri day. Ito yung gamit ni kuya sa ani bunso sa ano sa ski sports sa school nila. May ski kasi sila na lesson kaya ayan. Ayun, ito pala yung ating mga bulaklak. Hala, uy, yung gulberry natin. Hala, namatay na siya, day. Ay, kuy, Ginoo ko. Binigay pa naman to ng ka-coworker ko na ano, Haponesa. Ay, sana tumubo siya. Yung isa, hindi talaga nag-ano dahil sa sobrang lamig, oh. Ito yung ating mga bulaklakin. Tahimik lang sila dito. Ayan. Mas maingay pa ako sa kanila. Ito yung ating bulaklak. Kunin nga natin to. Kutluin natin, kutluin. Ayan. Para may pag spring nito, ang daming bulaklak na tumutubo. Kasi ngayon, winter, wala siyang ano, hindi siya namumulaklak. Kinakaberan ko lang ng newspaper kasi sobrang lamig dito. Baka maano siya ba? Maluto yung dahon niya sa sobrang lamig. Ayan, buksan natin para magkaroon din siya ng energy. Magka energy daw, day. Ayan, oh, may ayan. Ito pa, kunin natin to isang namulaklak din siya dito sa loob. Ayan, thank you. May bulaklak tayo. Lagay natin to sa table. Ayun. So, ito yung mga pagkain natin. Stock natin sa winter. Yung harvest namin sa garden. Ayan yung mga ang tawag niyan, pechay? Hindi. Yung panghalo sa nilagang baka, nilagang baboy. Pwede din to sa nilagang manok yata. Pechay. O, yung pechay ba ya? Chinese pechay. Ayun. Kasi Japanese dito, Japan dito, Japanese pechay. So, yun. So, ito ang nakuha nating tatlong pirasong bulaklak. Pahinga muna tayo kasi napagod ako eh. Kunting pahinga lang ba?
Ayun. Ayan, nilagay ko na sa tubig. Ayan, muntik na mayabuday. Ayan. At nagsindi tayo ng candle para sa stress-free daw tong candle na to. Ano to siya, nabili ko sa stress. Wala tayong <laughs> day, hindi ako na maklaro, day. Hindi ko na maklaro, day. Wait lang muna. Ang salamin sa kaanyag. Ayan, sa Bath and Bus ko to nabili. Stress reliever. Stress relief tong nabili ko. Ano siya? Organic. Alam nyo nang in-order ko to siya. Galing pa lang ano, galing US, California. Kaya 10 days yata to bago dumating sa akin. In-order ko to last time. Last year. Last year pa, nung bago mag-December yata. Dumating siya, December 15 yan. 10 araw mahigit. So, ayan, stress reliever daw to siya sa ating mga stress. Puno ng stress. Scented mason candle daw ang nakalagay. Nakita nyo yan, day? Ayan. So, okay naman siya. Ang ganda ng amoy. Yan, maganda. Sana magsiwalaan yung ano natin, stress. Eucalyptus spearmint ang ano niya, yung mga flavor-flavor sa loob. Ayan. Ang ganda ng amoy. So, yung kwento natin dun sa may mga nagtanong kasi kung yung dalawang OFW na Pilipina dito na gumawa ng krimen, kung mahatulan ba sila ng death penalty. So, ang sagot ko dyan, hindi pa natin alam, no? At yung mga Japanese kasi, hindi sila basta-basta nag-judge agad ng ganyang case. Nilalaan pa, dadaan pa yan ng mga ilang years, hindi ko alam kung ilang years, basta abutin pa yan ng taon na idadaan pa nila ng kaso yan. Mahabang proseso pa yan, binubusisi pa nila, kinukulikot-kulikot pa nila kung bakit nagkaganyan, kung bakit nahantong sa mga ganyang bagay. At yung mga Hapones, ano sila eh, dinidepensahan din nila yung side ng isang bansa, kagaya ng bansa natin, dinidepensahan din nila yung bansa din nila mismo kasi dito nangyari. At matagal na proseso pa yan, yung mga ganyang mabibigat na krimen.
At ang Pilipinas, malaking malaking gagastusin din nila kasi kailangan din ng abogado yung side ng Pilipinas doon sa dalawang nagkaroon ng gumawa ng krimen dito. Ngayon, ang mga Japanese din, ayun, dito kasi na nangyari sa Japan, kaya bubusihin ng bubusihin nila ng mga yun, super busisi sila, mahigpit sila sa mga kasong ganyan. So, ang mga Japanese kasi, hindi sila kagaya ng ibang bansa na inaano nila agad na, oh, penalty ka, yan. Dito kasi, pag, kunyari, nakapatay ka ng isang tao, isa lang, kung isang tao lang, wala, hindi nila hinuhusga ng death penalty yan. Penalty. Yun na F na tuloy na penalty. Gayon, pag dalawang tao na or more than dalawa, ganyan, medyo mabigat-bigat na kasi yung kasong yan. So, siguro, hindi natin alam. Yun nga, sinabi ko kanina na dinadaan pa nila sa binubusisi pa nila ng maigi, iniimbestigahan pa nila ng maigi, nilalaanan pa nila ng mga ilang buwan, taon, dadaan pa yan ng mga taon. Kaya ang Pilipinas natin yan is kailangan talaga ng pera, malaking gastos yan. Yun. So ngayon, hindi pa inumpisahan yung kaso, iniimbestigahan pa yung dalawang gumawa ng krimen na kababayan natin. So, hihintayin lang natin kung anong balita at hindi pa naman pinalabas ulit sa mga news dito. Last week, buong isang linggo talaga yung news ng dalawang Pinoy na gumawa ng krimen. Sila talaga ang umulat umaga hanggang gabi, puro news. Nasa news talaga sila. At ngayon, medyo humuhupa na yung news na yon. Siguro sa bandang mga ngayong mga ganitong panahon, iniimbestigahan, inumpisa na yatang inimbestigahan yung mga dalawang, kasi yung lalaki kasi nasa hospital kasi, ewan ko kung nakalabas na, kasi duguan yon, na sugat kasi yung kamay niya sa right side yata or left side basta na hospital, kaya parang iniimbestigahan na, umpisa nang inimbestigahan siguro yung dalawang taong yon. At hindi pa nagsimula yung kaso, wala pa ang Pilipinas is nag-prepare pa yata ng abogado papunta dito kasi dito nangyari yan, dito nila gagawin yung kaso na yan dito gagawin sa, syempre, Japan side. At malaking gastos ang pamahalaan natin yan. Hindi birong gastos kasi taon, aabutin niya ng taon, taon talaga bago sila maghatol ng final decision na sa mga kung anong hatol ng judge dito kasi dalawa silang gumawa, dalawang Pinoy at Pinay sa mag-asawang Japanese. Wala pa tayong balita kung ano ang hatol nila. So, hintay lang natin kung anong balita, di ba? So, ayun. Sabay niyo ako sa aking vlog ngayon. Ayun, sinagot ko na ang inyong tanong na kailangan ba may bitay ba or kung anong hatol ba ng mga Japanese dito. So ngayon wala pa tayong narinig na balita ulit from Japan side tungkol doon sa ating mga kababayan na gumawa ng krimen. So hintay-hintay lang natin kung anong balita ulit. So i-vlog ko naman yan para ma-share sa inyo mga Pilipino, ma-aware din yung ibang Pilipina na papunta pa lang dito or dito na nakatira, may mga visa na hawak or permanent visa na, hindi kasi natin alam kung ano ang mangyayari kinabukasan, anong mangyayari sa future natin, di ba? Walang nakakaalam. So, sa mga baguhan pa lang dito sa Japan, once again, advice ko lang sa inyo na wag na wag kayong gumawa ng karumal-dumal, krimen, pagnanakaw, kung ano man dyan na bawal sa side ng Japan, bawal sa kanilang bansa. Yun lang ang mai-advise ko sa inyo kasi napakabait ng mga Hapon. Peace. Itong country to, tahimik sila, hindi sila ayaw nilang, hindi sila palaaway na bansa. Mabait sila dito. Mabait sila mag-welcome ng mga foreigner. Maganda ang bansang ito. Kaya i-embrace natin, tayo mga dayuhan, i-embrace natin tong bansang to kasi napakaswerte natin kung tayo ay pumunta dito, di ba? Tayo ay makatira dito, tayo ay mabigyan ng visa kasi mahigpit ang visa ngayon. Diyan nga sa visa ngayon sa mga Pilipina, lalong hihigpit pa ang mga immigration side ng Japan, di ba? Sa nangyaring krimen sa mga kababayan natin. Lalong-lalo na sa mga papunta pa lang dito. Mas lalo nilang hihigpitan ang mga parating pa lang na mga foreigner. Hindi lang Pilipino, ibang mga foreigner pa.
Ibang mga bansa pa, mas malalo silang magkikibishi. Alam niyo yung kibishi? Hihigpitan ng hihigpitan pa nila ang pagbibigay nila ng visa dahil sa mga nangyari lately sa kababayan natin, di ba? So, yun lang ang may advice ko sa inyo na wag na wag kayong gumawa ng mga ayaw sa kanilang ayaw sa batas ng Japan. Yun din, ayaw din natin na mangyari mga ganyang bagay, iiwas na lang tayo at wag tayo isang number one sa isang tao, masisilaw ka sa pera. Wag, iwasan natin kung anong meron tayo, yun na yun. Kung anong meron ka, magpasalamat ka kay God na binigyan ka ng ganito. Kung anong sahod mo ngayon, makontento ka na. Huwag ka na maghanap ng iba. Kung anong meron sa iba, tinitingnan mo yung iba, ay na, ang ganda niya, ang ganda ng babaeng yon, ang ganda ng taong yon, napaka blessed niya. Siguro blessed siya, kaya binigay sa kanya yon. So ikaw, wag na tayong mag-isip na kailangan pantayin ko yung babaeng yon, kailangan pantayin ko yung taong yon dahil marami siyang ganyan. Kailangan meron din ako. So wag na nating isipin yon. Ang mas maganda, maging grateful tayo na nandito tayo sa bansang ito. Maging thankful tayo dahil kay God na binibless niya tayo araw-araw. Wag na nating hanapin pa yung wala sa atin, 'di ba? Makontento na tayo kung anong meron tayo, 'di ba? Na binigay ni Lord. So yun lang. At ang dami ko ng daldal day, no? So, ayun, sabayan niyo ako sa aking vlog today. Ayun. Today pa day. Pasensya na, day. <laughs> Ano ba? So, ayun na nga, yung sinabi ko kanina. Tingnan niyo yung ating camera trick, oh. Pasensya na guys, ang background na. Ganyan talaga. Mao lang gyud na ang ako ang background. Pasensya na mo. Basta, ang mas mahalaga, ang importante. Ang mas mahalaga ay may pagkain tayo sa pagkainan. Bahala na yung magkakalat dyan. Bahala na yung magsasabi dyan na marumi ang bahay namin. Okay lang yan. Ang importante, may pagkain tayo sa ilalagay natin sa bunganga natin, no? Walang namamatay sa kalat. Ang importante ay ang mahalaga.
So, ayan na nga po yung mga sabi ko sa inyo.
So, yun na. Ito na yung sinabi ko sa inyo na
At mga ano, mga maninay, hindi natin masasabi.
ehomaki. So, ito yun.
So, ito mga maninay, is mas lumalaki ay mas dumami at saka ay mas lumaki yung baha talaga, mga maninay.
Mao ni ang among pagkaon. Once a year, may ginaganap sila. May ginaganap. May kultura sila dito.
Yung mga upuan na yun kasi, mga inday, mga dudong, nilagay na yan kasi akala namin hindi talaga siya babaha.
May pamahiin. Kultura ba, day? Na ito yung kakainin.
Kasi sabi nga ni Papa, mga maninay, 17 years, ay 13 years, mga maninay, almost 14 years hindi na binaha dyan sa amin ng ganyan.
Isang ganito. Igaganon mo yan. Huwag kang maingay. Huwag kang magsasalita. At kainin mo lang siya at magwi-wish ka. At yun, para matupad yung wish mo.
誰から選ぶ
'Diba? Ang sabi ng mga matanda dito na
選んだ。
para maging happy daw yung buong taon mo, ganun. Pag nakakain ka nito. Pagka, ano, mag-wish ka din at sabay pray. Yun. So, ayan, kainan na.
Yan kalaki. Pero ngayon lang talaga siya bumalik mga maninay yung tubig baha.
Ito yung ating handa ngayon.
Pero ang dami talagang napinsala nitong baha na to mga maninay, hindi lang sa amin sa Davao at saka sa ibang part ng Agusan Marsh mga maninay.
At maggagawa kami kasi yung mga bata hindi kumakain ng ganito. May halo to. May itong pulang to, ano to siya, tuna, sashimi, nakalagay dito.
So yan yung makikita niyo mga inday, mga dudong sa likod ng bahay natin.
Ito naman, may, ano sa manaday, ay, nay, nag-background ay.
Ngayong araw na to mga maninay.
Ito naman siya, ito, halo-halo, mix siya, may egg, shrimp, may gulay, parang fresh gulay siya na naka, ano ba, nakalagay. Then, binalot sa seaweeds. Ito yung kanin, yung puti, yan. Japanese rice. And then, gumawa din ako ng, nag-steam din ako ng chawanmushi. Ang chawanmushi is tamago yun, egg, na nilagyan ng mga ingredients, salt, kunting sugar, dashi, at yun nakalagay sa, in-steam ko na, tignan nyo. So, ito yung ating in-steam na chawanmushi. Masarap to, parang, kumbaga sa atin ay leche flan, pero dito kay ibang version din. Pero ganyan yung na, creamy ba niya? Yung kalalabasan, medyo brown, ganun. Basta egg siya. Tignan natin mga day para mas, ayun, okay na siya oh. Ayan, di ba? Ay, magaling na. Magaling magluto si Inday ng mga Japanese food. <laughs> Mamaya, pagkatapos namin kumain, gagawa na naman ako ng, igagawa ko naman ng bento, yung baon para bukas. Ngayon ko na i-prepare para bukas. Ang gagawin ko na lang is rice ball. Yun. Ibabalot din sa seaweed yung rice na yun. Tapos, para madali na lang bukas, hindi na ako mataranta kasi umaga, maaga silang aalis ni Papa. May laban kasi si pangalawa kong anak. Kaya, siguro 4:30 pa lang ako bukas, gising na. Now and then, ang sumaday. Nakaluto na tayo. Okay na yung aking chawanmushi. Para pagdating nila, julafang na lang sila day, no? Ganito lang ang mga nanay. Ang mga nanay talaga, kahit gusto mong umupo, hindi mo magagawang umupo. Magagawa mo makaupo habang kumakain ka. Sa time na kumakain lang, ako nakaupo. Pero pag may time talaga na parang ayaw kong kumilos, wala talaga. Nakaplakda lang ang aking paa dyan sa ano, sa may dining.
Gusto ko magpahinga. Kasi pagod yung katawan natin ba. Last week, mga 2 araw lang ako nag-overtime. Whole week, hanggang Wednesday, Monday to Wednesday, may overtime kami. Pagka Thursday naman, Wednesday, hindi ako nag-overtime. Monday and Tuesday lang. Pagka Wednesday, hindi na. Then, pagka Thursday, walang overtime. So, lucky lang talaga. Pagkatapos niyan, nakakapagod yung katawan. Walang pahinga. Kaya, pag may time talaga, nagpapahinga ako. Kasi, puhunan, ang ating katawan lang ang puhunan natin, mga day, no? Wala tayong extra body. Wala tayong extra body language ba? Ay, thanks God na luto na yung ano ko, rice. Kasi kailangan natin ng rice. Marami pa mga rice, pero kukulangin yan kasi paborito ng mga bata yung ating gagawing temaki sushi. Yun. Ikaw mismo ang maglalagay sa... Na-vlog ko na to last time. Last year yata. Ikaw ang maglalagay. Ilalapag mo yung seaweed sa kamay mo or sa plate. Tapos ikaw maglalagay ng gusto mong ilagay. Yun ang tinatawag na temaki sushi. Yun, kung gusto mong ilagay, naka-prepare na, mga bacon, egg, tuna, cucumber, yung mga fresh salad, okay na naka-prepare na. Sila, dampot lang na dampot. Kung anong gusto mong kainin, yun na, yun na yun. Mamaya ulit ha, pagdating nila Papa, baka hindi na ako makapag-vlog, pasensya na kayo. At yun ang ating discussion today tungkol sa ating kababayan na Filipina na gumawa ng kasalanan dito sa Japan. And then, yun na. Basta, huwag niyong kalimutan ang advice ko sa mga baguhan pa lang pupunta dito. Paulit-ulit man ako, baka na iinis na, sumasakit na yung tenga nyo sa kakaulit-ulit ko. Advice lang sa mga bago pa lang, baguhan pa lang papasok dito sa Japan, mga OFW, trainer, mga trainee, or anumang klase ng inyong trabahong papasukin dito, huwag na huwag kayong gumawa ng kasalanan na ayaw, yung ayaw ng mga Japanese, kahit saang bansa, ayaw gumawa ng, ayaw nila nang gumawa tayo ng kasalanan. Tama ba yung sinabi ko? Ayaw sa, labag sa batas nila, ayaw nila ng ganyan. So, mag-ingat tayo, wag na nating isipin. Basta kung anong meron ka, wag natin gayahin yung Pilipina na gumawa ng krimen dito, na napuno siya ng utang, hindi na niya alam kung anong gagawin niya, naaburido na yung ulo ba kung sa Bisaya pa, na kaya gumawa na siya ng ganong klaseng na hindi ka nais-nais pakinggan, na hindi ka nais-nais na ginagawa ng tao, hindi na yung tao, kundi iba na yung ganyang klaseng pangyayari. So, wag na nating isipin yung kung mataas ang sahod niya, wag na natin gayahin siya kung anong meron ikaw, kung anong meron ako, yun na lang, magpasalamat tayo kay God na tinutulungan niya tayo araw-araw. Blessings na yan na kada morning, ginigising niya tayo, binibigyan niya tayo ng hininga. Yun na lang ang pinaka-importanteng pagpapasalamat natin kay God. So, yun. Huwag na natin, ano na lang tayo, maging makontento sa buhay kung ano meron tayo. Yun na lang. Ayun. See you on my next vlog. Bye!